Hello guys! So, for today's video, nabudol na naman ang ulirang titang katulad ko. Mabuti na lang at maganda ako kaya nagpabudol na lang din ako. Gusto kasi nilang kumain o magmerienda sa Dunkin na wala naman talaga dapat sa plano. Pero dahil may budget kahit konti naman ako sa pagkakataong yan, kaya ayun, sinunod ko na ang gusto nila. Hindi ko alam kung anong flavor ang pinili nila pero kayo na lang manghula kung anong flavor ba yan. Ayan na nga si Timtim at kinuha na yung donut dahil sa sobrang excited niyang kainin agad. Hindi ko nga alam kung nakapaghugas ba ito ng kamay. Kaya naman sa unang kagat, sarap na sarap sila. Siyempre, bumili na rin ako ng dalawang sitoy kasi yan yung panulak nila. Ako ba naman ay mawawalan? Siyempre, nag-order na rin ako ng kape ko habang pinapanood sila kung paano sila kumain. Sabi ko sa kanila, uminom muna sila ng panulak dahil baka mabulunan sila sa sunod-sunod na kagat nila. Habang pinapanood ko sila sa pag-inom at pagkain ng nasa harapan nila, ako naman ay nag-aantay ng kape ko. Hindi ko alam kung natabunan na ba o nalunod na ba si kuya sa kape na in-order ko. Eto naman talaga si Timtim, hindi alam kung iinom ba ng sito o kakagat ng donut. Naku naman, etong si ate niya, grabe. Nalilito rin kung ano ang uunahin. Malapit na ni Timtim maubos ang donut niya habang ako naman hindi pa ako kumakagat ng donut ko dahil inaantay ko pa yung kape ko kung kailan darating. Kasi naman mas masarap ang donut habang humihigop ng kape. At ayan na po siya. Talagang dumating na yung kape ko. Ang ganda naman talaga ng baso nila. Kala ko nung una ay babasagin siya pero nung hinawakan ko na at binuhat, naku naman, parang plastic lang pala. Nabudol naman ako dito. Pero in fairness ha, shalala talaga ang baso. Ang sarap talagang humigop ng kape kapag ganito ang baso. Paubos na ang kinakain nila, pati yung sito nila ay paubos na samantalang ako ay nag-i-start pa lang. Ngayon naman ay hindi ko alam kung paano sila kakalmahin dahil pagkatapos nilang kumain, I am sure, 100% sure na maglilikot sila at hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Kaya naman naisipan ko na lang magkwento sa kanilang dalawa habang ako naman ay nagre-relax at umihigop ng mainit na kape habang kumakain na rin ng aking donut.
Pero sana lang hindi nila mahalata na nililibang ko lang sila para hindi sila umalis sa kinauupuan nila. Si Timothy ay parang naiinip na at gusto nang maglakad-lakad samantalang ang kape ko ay hindi pa nangangalahati. Kaya naman susubukan ko ulit na aliwin sila sa abot ng aking makakaya habang hindi pa nila nahahalata na gusto kong mag-upo lang muna sila at hindi maglikot dahil umiinom pa ako ng kape. Kaya naman naisipan kong laruin sila. Cheers, cheers, kunwari para naman malibang sila at hindi nila maisipang tumayo at maglakad-lakad. Eto naman dalawang to mukhang nag-enjoy sa pag-cheers every time na gustong humigop o uminom ng C2, gusto nila cheers agad. Pero ano ba dapat ang gagawin ko kundi makiride on na lang sa kagustuhan nila o sa pakikipaglaro nila habang ako naman ay umiinom ng kape. Dahil sa once na mainip sila, tatayo sila sa kinauupuan nila at maglalaro at maglalakad sa edi ang gagawin ko naman ay susundan sila kaya mamaya-maya niyan, goodbye kape na sa iniinom ko. Pwede ko naman siyang ipa-take out. Ang problema, ayokong nagkakape habang naglalakad. Kaya naman kung napanood mo ang video na to, thank you so much. Please subscribe and share. Thank you guys. Bye-bye.